Galing naman ng ano yun.
Ha?
Ang laki ng RFID na yun. Parang layo pa yun, nabasa na agad.
Parang tayo sa South, di ba?
Pagkatapos namin makalampas ng toll gate, may isang van driver na nagmamadali magmaneho, ngunit makikita nyo hindi ito napagbigyan, at muntikan na maipit.
Hmm. Oo. Sige, sige, siksik.
Malamang hindi siya napansin ng driver ng truck.
Hmm.
Bigla nagsalita.
Sila nagmura na.
Nagpatuloy pa rin siyang magmaneho ng mabilis, marahil ay may hinahabol na oras.
Oo.
Ano na to?
Oh, meron pa rin tayo makulit sa likod.
Kasunod nito ang isa pa uling van ang nagmamadali, nag-overtake sa
Ha?
May makulit din sa likod.
akin, malamang magkasama silang nagmamadali.
Nagmamadali.
Ako, yung mga ano.
Naghahabulan siguro yung dalawang yan.
Ingat kayo mga kakalsada!
Kakayahan at lakas, kundi dahil sa iyong katapatan at kabutihan. Ibinigay mo sa kanila ang kakayahang maging mayaman upang sila ay mapagyaman sa mundong ito.
Habang binabaybay na namin ang kahabaan ng North Luzon Expressway, mayroon naman kaming
Panginoon,
Parang na ano ito, hindi
naka-encounter na hindi normal ang paggamit ng kanyang signal light.
na turuan mo ang mga mayaman sa mundong ito na huwag silang maging mayabang o umasa sa kayamanang milang madaling mawala.
bigla siya nga ano. Oh. Hindi ako masyado sa kanya.
Sa halip, turuan mo umasa sila sa iyo at
Hindi ko malaman kung magpapalit na ba siya ng lane, dahil
Psycho, gigilid o
magkakaloob sa kanila ng
makikita nyo siya ay parang nalilito.
ano.
Na sila ay maging bukas palad sa kanilang kapwa, lalo na sa mga mahihirap.
<laughs>
Nang sa gayon sila ay makapag-ipon ng kayamanan sa langit na hindi
Hindi na gumilid.
Eh kasi nag-alangan siya doon, oh.
mawawala at madaling
Panoorin nyo hanggang siya ay makalipat ng lane.
Nag-overtake siya doon.
Iyong ipagkaloob sa puso nila ang
Oo.
malasakit para sa kanila at huwag nilang pagkaitan ang mga
Hindi niya malaman Kaya, tapos bigla siya tumigil doon, eh,
maging makatulong
na ano ko na yun, oo, tatabi ako. Wala lang siya. Ay, siya nila.
Habang kasunod ako ni Boy Lito, may isa namang pick-up car ang mabilis na nagmamaneho at dagliang nakasingit sa unahan ni Boy Lito.
Mga Yun, ganun dapat.
Napaka-smooth ng pagsingit niya, ayon parang bula na naglaho.
Ganun ang mga
Oo,
kotse.
Protektahan mo rin sila sa mga masasamang loob at sa mga nagnanais na sila'y sirain.
Aras.
o pagsamantalahan at pagkalooban mo sila ng katarungan.
Kaya huwag mo siyang biglang o-overtake at ano siya.
O Panginoon,
Hindi niya malaman kung
Patuloy pa rin si Boy Lito sa kanyang ginagawa.
patnubayan at pasaganahin mo ang aming ekonomiya.
Nakasignal sa right pero straight lang naman ang pagmamaneho na tila
Bigyan mo ng Normal pa yun.
Ha?
ba ay sinasadya na niya na pati ako ay malito.
Normal pa yan, driver. Ng mga plano at programang pang-ekonomiya at infrastruktura.
<laughs> Or ano din, special. Oh, ayun, okay.
Iyong pigilin ang pagkalat ng karahasan at krimen sa aming lipunan at ang pang-aapi at pagpapatay
Sabi niya, oh, hindi mo ako maano, marami akong sa marami akong nasa harap.
Sigurado ako mapapansin nyo
na siyang
Ha?
nasa overtaking lane lang
nagpapahirap sa aming
6.3.
ako, nasa 80 to
kahirapan.
Di pa natin nalalampasan yung ano eh, Mindanao Hub eh.
100 ang takbo ko. Ginawa ko ito dahil maraming truck ang nasa katabing lane, mas okay na ito para hindi ako magpalit-palit ng lane.
Di ba? Ayun pa yung ano,
Mamamayan.
yung gasoline station.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtugon sa aming mga dalangin na ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ayan, nakalipat na siya, free, free.
Ayun. Lumipat na siya ng lane sa wakas, ngunit nakalimutan na niya gamitin ang signal light.
Ano ko lang yan, baka di tayo
Kailan walang signal sa Sa
Hanggang sa muli, Boy Lito. Nang makarating na kami ng Skyway, isang driver naman na tila inaantok. Na dahil tila ba wala na siyang nakikitang guhit ng kalsada, kinabahan pa ang pasahero ko dahil sa inaakalang mababangga namin ito. Hanggang sa muli mga kakalsada. Salamat sa panonood at ito ang aking kwentong kalsada.